Sa Davao City, ikinatuwa ng ilang senior citizens at persons with disability ang paglalaan sa kanila ng Comelec ng accessible polling precincts. Humabol naman sa botohan sa lugar si Senator Bong Go. Yan ang ulat ni Julius Pacot ng PTV Davao.
Dagsa kaninang umaga mga botante sa Buhangin Central Elementary School dahil ang nasabing voting precinct ay may mahigit 16,000 mga botante. Ang nasabing barangay ay may mahigit 60,000 na rehistradong botante sa limang voting centers. Ilan sa mga bumoto ay mga senior citizen sa Accessible Polling Precinct o ang APP na inilaan para sa kanila kasama mga persons with disabilities. Kaya naman laking pasasalamat ng mga botante na sila Nanay Aida na 87 anyos at Tatay Jesus na 80 anyos.
Ay, oo, importante kay moingon man tan apo og ayaw na lang boto ron ay. Ug oy dili mo boto gyud ko ron. Kaysa og paabton pa ko sa election sunod makabutar pa ko. <laughs>
Man ba? May man ang kwan. Lipay ka lang makaboto ta ba?
Samantala, kanina'y nakahabol ng pagboto si Senator Bong Go sa nasabing voting center. Alas 2:55 nang nakarating ang senador sa kanyang cluster precinct number 69. Kaya paalala naman ng senador sa mga mananalong opisyal sa barangay at Sangguniang Kabataan Election 2023, lalong-lalo na sa SK.
Sa mga kabataan, kayo po ang kinabukasan ng bayang ito. Malay nyo, kayo po ang maging senador, kayo po ang maging congressman, maging mayor, mga barangay captain someday. Diyan po nag-uumpisa lahat yan. Yung experience ninyo as SK.
Ayon pa sa nasabing opisyal, hindi nakaboto si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa BSKE 2023 kanina dahil galing pa ito sa kanyang biyahe mula sa Metro Manila. Mula dito sa PTV Davao, Julius Pacot para sa Bayan.